Ang isa sa mainit na player ngayon na pinag-uusapan ay si Kevin Quiambao. Ang tanong, kaya nga kayang makapasok sa NBA ng UAAP MVP at 6'5" Gilas pool player na si Kevin Quiambao? Pag-usapan natin. In recent years, hindi na matatangging uhaw ang fans na magkaroon ng pure Pinoy representative sa NBA. From the first try ni Japeth earlier to Kobe Paras and recently with Kai Sotto, Pinoy fans channel their support sa journey ng ating mga kababayan sa biggest league ng mundo. And now mukhang may bagong aabangan ng fans with Kevin Quiambao. For context, si Kevin ay isang 6'5" to 6'8" wing. Depende sa sources na pinakahuling naglaro sa Strong Group Philippines kung saan sila naging silver medalist sa Dubai International Basketball Championship at naging all-tournament member pa siya. Committed rin itong maglaro sa kanyang third year sa DLSU matapos manalo ng MVP at championship last season. Pero sa recent rumors ng pagka-interest daw ng NBA team ng New York Knicks kay KQ ay baka hindi ito matuloy. Kursunada raw kasi siya ng koponan na palaruin para sa Summer League. Pero ang tanong ng bayan, may chance nga kaya siyang makasabay sa malalaking bulas ng NBA? Unahin natin sa height. Katulad ng sinabi ko sa start ng video, si Quiambao ay isang 6'5" na mainly naglaro as forward sa DLSU. But during his short Strong Group stint ay nakita natin na kaya pala niya maglaro as a shooting guard. And kung titignan mo ang height ng guard sa NBA ay nagre-range talaga ito sa 6'3" to 6'6" with exemptions of tall and small guards. Papasa rin naman ang kanyang height sa forward or wing position basta makakaya niyang makipagsabayan sa depensa at opensa sa mga natural wingers ng NBA. Well, with KQ's height, kita mo na agad na papasok talaga siya as mostly as guard or forward and ang magmamatter na lang siguro ang kanyang shooting. And speaking of shooting, with the three-point revolution brought by Steph Curry sa NBA, nakita natin ang pag-boom ng importance ng shooting sa basketball. All positions sa ngayon ay need na halos ng shooting and most important skill set na nga ito na matuturing lalo na sa mga guards. In Kevin's case, ang improvement talaga niya sa shooting ang mas nagpalaki ng kanyang chance na makapasok sa NBA. Evident siya sa paglalaro sa Strong Group kung saan siya ang arguably best shooter sa team. Yan nga siguro ang dahilan kung bakit siya sinubukan ni Coach Charles Tiu bilang guard dahil sniper na siya at legit na may bitaw sa rainbow arc. Well, ang question na lang siguro dito is kung marereciprocate niya ba ito mismo sa big stage if mabigyan siya ng chance. But other than the offensive side of the floor, syempre kailangan din na magkaroon ng decent defensive prowess. And speaking of defense, when it comes to KQ's defensive capability, hindi mo siya matuturing as lockdown perimeter defender. Siguro ang dahilan niyan ay nagsimula siya sa Pinas bilang big man, kaya medyo hindi pa ito polish. But make no doubt, makikita mo sa kanya na may tools siya para ma-develop bilang ganun. May speed ito for his size, long wingspan, decent athleticism, at ang no back down mentality.
Ito na siguro ang biggest aspect na pwede ang pagtuunan niya ng pansin, especially kung makakapasok siya sa NBA. Panigurado kasing iba't ibang klaseng guard or forwards ang kanyang makakatapat na mostly ay mas matangkad, mas mabilis o mas malakas pa sa kanya. But what makes KQ capable na makapasok talaga sa NBA is his improvement in the past year. Sa improvement naman, una natin si Quiambao nakita sa high school bilang isang center na kapartner ni Carl Tamayo sa NU Nazareth. Kahit pa may flashes siya ng perimeter skills ay big man na big man pa rin ang laro niya doon dahil na rin siguro sa necessity ng team. And fast forward sa DLSU rookie year niya, ay paunti-unti na natin siyang nakita bilang playmaker. And mas dumadami na nga ang flashes ng kanyang shooting hanggang sa naging buo na ito last UAAP season. Patunay nga ito at grabe ang sipag niya at effort na binubuhos sa kanyang laro dahil hindi madaling mag-transition from big man to a perimeter player. Bukod pa rito na nahalata rin sa kanyang katawan na kinondisyon niya ito para mas mag-fit siya bilang wing. Nagpapayat nga ito for his conditioning at para mas bumilis na rin. Sobrang laking tulong niyan para makasabay sa international style ng basketball na takbuhan at syempre kailangan din ng efficiency. Kaya nga siguro minamata na siya agad ng UAE para maging naturalized player dahil sa fit na fit ang kanyang laro internationally. When it comes to IQ and passing naman, nakakatuwang isipin na napakadami na agad na argument kay Quiambao dahil sa kanyang galing, pero hindi pa nga natin napapag-usapan ang pinakaunang dahilan kung bakit napansin sa international scene. Sa lahat ng napaglaro ang liga ni Quiambao, mapa high school, college, maging sa Gilas, litaw na litaw talaga ang kanyang basketball IQ at napakahusay na passing. Sa katunayan ay na-feature pa nga siya sa FIBA dahil sa kanyang resemblance ng kanyang playmaking sa two-time NBA MVP at kanyang idol na si Nikola Jokic. Dagdag ngang arsenal ito sa kanya on paper na matuturing mo ang halos complete player na si KQ. Kaya nga sa aking palagay ay deserve niya talagang mapag-interesan ng isang NBA team. At sa skill set niya nga ito as forward at kung paano siya ginamit sa kanyang MVP year sa La Salle, ay makikita mo ang pagkakapareho nila ng young up-and-coming Toronto star na si Scottie Barnes. Well, this is not to say na pareho sila ng level sa skills, pero kung pagbabasehan mo ang kanilang laro sa UAAP ni KQ sa Raptors na si Barnes, ay may shade sila ng similarity. Parehong forward na may playmaking chops, developing jump shot, pero mas mamaw nga lang sa depensa syempre si Scottie. So what is my conclusion? Hindi na maalis sa Filipino fans na ma-excite sa prospect na magkaroon tayo ng pure Pinoy representative sa NBA. Pero mas maganda siguro, wag masyadong taasan ng sobrang expectations natin, lalo pat wala pa namang official offers sa kanya on the table. Pero kung kayo ba ang tatanungin, sa tingin nyo ba kakayanin ni Kevin Quiambao na makapasok sa NBA? Siya na nga kaya ang tutupad sa pangarap ng mga Pinoy fans?